Hi guys, magandang gabi po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating kapwa security personnel. Welcome back sa aking munting channel. So ang pag-uusapan po natin ngayon is regarding sa mga aspiring security officer or doon sa mga gusto mag-security officer pero high school graduate lamang. Okay? So syempre, ipagpatuloy natin yan pagkatapos itong aking intro. So yun mga 59, kung bago ka lamang po napadpad sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs na nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security, ng mga reports, kung paano pa gumawa ng report. So yan po yung aking channel. Bisitahin nyo lang po yung aking channel at puntahan nyo po yung playlist natin dyan. At dyan sa mga tutorial video po natin ay marami po kayong mapanood ng mga video na pakinabangan po ninyo at magkaroon po kayo ng idea at makuha na nyo po ng aral. Okay? So yun, maraming maraming salamat po. So syempre, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at of course, i-hit nyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. So syempre, huwag nyo rin po kalimutan mag-like, share, and of course, mag-comment po sa ating mga video na ina-upload para kahit papano ay ma-acknowledge ko kaagad at mabigyan ko kaagad ng kasagutan ng inyo pong mga concern. Okay? So yun nga, 59, ipagpatuloy natin ngayon ng ating pinag-uusapan. So regarding nga po sa mga gustong mag-security officer na high school graduate lamang. Okay? So ngayon po sa ating bagong batas na RA 11917 ay siyempre ini-encourage po tayo na mag-upgrade, no, ng ating kaalaman regarding sa security. So doon po sa mga aspiring security officer na high school graduate lamang, so pwede po kayong mag-security officer kahit na high school lamang kayo. Subalit, meron po tayong requirements na at least 5 years experience and above doon sa ordinary security guard. So, ibig sabihin, kailangan po ay dumaan kayo sa pagiging ordinary security guard, no? Or ordinary security personnel. Dahil siyempre, kumbaga, meron na tayong experience, no? So, ibig sabihin po ay meron na kayong knowledge bago tayo pumunta sa pangalawang steps or sa ating pag-upgrade bilang security officer. So, kailangan po ay siyempre alam po natin kung paano maghawak ng mga tao. So, ika nga, sabi nila, experience is the best teacher. So, kapag meron ka na pong experience na 5 years and above sa pagiging ordinary security guard, so pwede ka pong pumunta sa mga training center at pinapayagan po nila na mag-training ka or mag-undergo ka ng training for security officer. Kasi nga, iba pa rin po yung hahawakan ng tao kaysa naman doon sa talagang ordinary security guard ka lang. So, kumbaga, siyempre, kailangan din natin i-upgrade yung sarili natin at siyempre alam din natin sa sarili natin na mayroon tayong kakayanan. So, pwede po tayo mag-security officer. So, meron po mga agency na talagang sila na mismo ang nag-upgrade or talagang Kumbaga nag-a-advise sa kanilang mga tauhan o sa kanilang mga security guard na nakikitaan nila ng talagang performance or maayos yung trabaho. So sila na mismo yung nag-a-advise niya na mag-security officer. Kumbaga nag-o-offer kaagad sila na kahit papano ay mag-upgrade ka. Dahil yun nga, nakikitaan ka ng magandang performance, ng kakayanan na magiging isang officer. So sila na mismo nag-advise. So kung meron pong mga ganon, so grab the opportunity doon sa mga security guard po na medyo gusto na medyo matagal na sa pagiging ordinary guard at offeran kayo ng inyong mga agency na magiging security officer. So igagrab nyo po yan para kahit paano ay ma-upgrade din ang inyong kaalaman, ma-upgrade din ang inyong personality, lalo na po sa leadership, no? So siyempre, marami kang lalong matutunan dyan at siyempre lalong kumbaga maiangat pa yung sarili mo. Kumbaga hindi lang hanggang doon lang yung kakayanan mo. Kasi siyempre alam mo naman yung sa sarili mo, di ba? So yung mga 59, sana kahit papaano ay nakatulong po sa inyo ang video ito. So kung nagustuhan nyo po ang ating topic ngayon, so iwanan nyo po ako ng isang like, share, and of course mag-comment po kayo down below sa gusto pong mag-security officer. And of course, siyempre huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at pindutin nyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. Okay? So yun, maraming maraming salamat mga 59. God bless us all.